Okay, mga mga madlang people, meron na naman po tayong bagong vlog.
Opo, dito ka. A M po.
Ah, ito ay palyado daw. Okay, palyado, palyado.
Doon po si
Puro dilaw ngayon natin ginagawang royal ah.
na nasa ospital din.
Ngayon, ngayon palyado daw yung kanyang andar. Pagka may minor naman, okay yung minor.
Tinawag ko na po kay, kay tatay.
Ah, nilinis na ang carburetor, tinignan ko nga malinis naman. Tapos naka-tune, bagong tune up din, okay din yung yung gap ng tune up, maganda rin. Okay, goods. Tapos ah, may kuryente naman. Okay, may kuryente. Tapos yung gasolina ay dinrain ko na, binalitan ko ng bagong gasolina para malinis na, para hindi madumi. Okay, tapos may battery naman, malakas ang battery. Tapos okay naman din yung kanyang itong ano, okay din tong regulator, okay lahat, walang hindi rin grounded, okay. Pero palyado siya. Bakit magtatatapos ang kanyang air cleaner, tinanggal na rin ang laman nun para sinilip ko nga siya, wala nga siyang laman, no. Tinanggal na para daw hindi nahirapan, baka doon namamalya. Okay, pakinggan nyo kung bakit siya namamalya, kung paano. Okay naman yung kanyang minor, pero pagka silinyador mong ganyan, ginas mong ganyan, namamatay o kaya eh, hindi man siya mamatay, na, napuputol-putol, okay? Ganito. Pakinggan nyo. Okay, yan. Okay naman siya. Good, good siya pagka yung nakaminor. Pero pagka nirevolusyon natin, ginas natin, yon, namatay siya. Namatay. Okay? Magtataka ka, akala mo karburador yon, parang karburador lang. Pero talagang una talaga, i-check mo talaga muna ang karburador dyan. Sadyang kailangan yung daanan yan. Eh, kaso, chinek ko na ito, okay naman siya lahat. Goods, goods lahat, kuryente. Tapos may kuryente siya. Tapos yung C D I, hindi mo. Tapos yan, yan okay yung mga tune-up, okay yung regulator. Uh, magtataka ka kung bakit ganon, hindi rin grounded. Okay, ang problema na yan ay sa aking tingin talaga ay C D I. Itong C D I na to ay sira na yan. Hindi na hindi na to magre-respond ng maganda. Kahit may kuryente siya, makikita mo kung kung ano, mapapansin mo sa kuryente niya na parang medyo hindi naman siya malakas siyang titignan mo, pero pag hinawakan mong ganyan, pag nakuryente ka ng hindi ganun kalakasan, ibig sabihin, eto na nga. Okay, papalitan natin ito para makita nyo na hindi na palyado, kasi palyado siya. Ulitin natin para makita nyo na palyado. Okay, maganda ang minor niya. Goods, akala nyo ang ganda. Pero pag oras na ginas natin yan, ginas natin, teka, namatay. Pero pag oras na ginas natin yan, oh. Yan, ginas natin, oh, namamatay. Oh.
Ayan, yan siya pagka dumidiretso. O, ayan, diretso patay na. Pagka ano, namamalya siya talaga. Okay. Ang suggest ko dyan, ang tingin ko na dyan, C D I talaga. Okay, papalitan natin ang C D I. Meron po tayo, meron po tayo ditong bagong C D I. Okay, ganitong C D I lang bibili natin. Pang battery operated. Okay, pang lipan ito. Pero, pero ilalagay ko na yung link para sa tamang, sa tamang presyo at saka sa tamang, uh, ganito talaga ang mabibili nyo kapares no sa akin. Okay. Ilalagay ko na yung link sa description o kaya sa comment section. Okay. Tignan nyo na lang po doon, okay, para ganito rin mabili nyo. Okay, kakabit na natin para makita nyo na tama ako. Okay. Teka lang. Okay yan, kung nakikita nyo, papalitan na natin siya ng C D I. Okay. Babaklasin lang natin to. Okay. Kunin natin itong ating bagong C D I. Okay. Ngayon, babaklasin na natin para makita nyo na tama ako. Ngayon, sa dito sa kanan, kung makikita nyo dito sa ibabaw, ay yung red na may lining na white. Tapos dito naman sa sa kaliwa, sa, sa baba, nakikita nyo, four pin kasi ito, sa kaliwa, sa baba, ay yung green, solid na green, okay? Yung ground niya. Tapos dito naman, yung sa may ibabaw naman, yung ignition coil niya, yung black na may lining na yellow sa ibabaw yun ha, sa kanan. Sa ibaba naman, sa, uh, sa kanan naman, sa ibaba, ay yung black na may lining na white, okay? Kakabit na natin, ganito. Hugutin muna natin yan lahat para makita muna natin, testing lang. Mamaya ko na iaayusin ng maganda, tatapusin lang naman natin tong pagturo ko sa inyo, okay? Ayan, kakabit na natin ngayon. Okay, dito yan, yung, yung red na may lining na white. Yung green ay dito naman sa, sa kabila. Patayin muna natin yung ano, yung susi. Tapos sa kabila naman, hari ko, init. Sa kabila naman ay yung black na may lining na yellow. Okay. Sa kabila naman ay yung black na may lining na white. Okay yan. Kabit na natin. Yan. Papaandarin na ngayon natin. Okay. Good yung minor niya. Kaya na ganyan din. Goods ang minor. Okay. Itatanggalin natin. Papakita ko sa inyo na mabuti. Okay yan. Goods ang minor. Goods na. Kasi ito, katulad kayo na rito, goods din ang minor. Pero pagka ginas natin, namamatay kanina. Pero ngayon, tignan natin.
Hulog lang yung ating ano. Goods na siya ngayon, mga boss. Okay. Yan, oh. Okay, yan po. Okay na, okay na. Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Hanggang sa muli. God bless.